Nakatikim ka na ba ng simple lang pero masarap? Masarap na lutuin. So nakakamiss lang. <laughs> Lagyan natin itong ating giniling na baboy ng oyster sauce, garlic powder, paprika, salt and pepper, itong harina. Mix-mix natin. So, halu-haluin lang natin. Kapag ka-frozen ay i-defrost nyo muna yung inyong karne, katulad ng ginawa ko. Lagyan natin ng itlog at konti pang harina para mas mag-hold or pagka binola-bola natin mamaya at binilog-bilog natin ay talagang mabilog ng maayos. Ayan, haluin lang natin. Halu-haluin lang. <laughs> Ayan. So, nakikita na natin na pwede na talaga itong mag-hold. Make sure lang na pahiran nyo ng mantika or butter or margarine yung inyong lalagyan at ang inyong mga kamay or gloves kung gagamit kayo katulad nung sa akin. Ayan. Pagka nabilog na ay ihilera lang natin dito. Make sure lang din na meron space para hindi magkadikit-dikit. I-ref or i-freezer nyo ng 30 minutes para mas magbilog-bilog or mag-hold siya ng pabilog. Maghiwa muna tayo dito ng ating bawang. Tadtarin natin yan at make sure lang na mahiwa natin ng hindi naman ganun kaliliit. Tapos itong ating sibuyas, hiwain lang din natin, katamtamang laki lang. At ang ating pampa healthy, itong ating kalabasa. So meron pa kasi talagang natira sa ref, kaya naman hahaluan na natin nitong ating tira-tira, itong ating uulamin. Patola. Balatan lang natin. So ako gumamit na ako ng peeler. Mas maganda kasi na mas manipis ang pagkakabalat ng ating patola at hiwain lang natin ng katamtamang laki lang. Yung natira palang butter na pinagpahiran ko kanina ay inilagay ko na dito sa ating kaldero. Tapos ay dinagdagan ko lang ng konting mantika pa. Ilagay lang natin dyan at iprito itong ating binola-bola. <laughs> Binola-bola. So every sides talaga ay finiflip ko. Talagang sinisigurado ko lang na luto lahat ng sides ng ating bola-bola para pagka mamaya ay mas mabilis na itong maluto. Same pan lang din ay igisa itong ating sibuyas at bawang. Mix-mix natin. Siyempre sa pagigisa, huwag kakalimutan, lagyan agad ito ng asin para lumabas yung manamis-namis na lasa ng ating sibuyas at bawang. Kumukulong tubig na yung nilagay ko dito. So, 1 litro ng tubig ang nilagay ko dito. Talagang tinakpan ko lang at mabilis lang mapakuluan. Maglagay ng pampalasa, patis or Knorr cubes, kahit anong Knorr cubes na gusto nyong flavor. Ilagay na natin itong ating bola-bola at ang ating kalabasa.
Lagyan ng paminta. Mas maraming paminta para sa akin, mas masarap ang ating sabaw. Mix-mix lang natin. Pakuluan lang natin. So, makikita nyo talagang luto na itong ating bola-bola at lumulutang na. <laughs> Ilagay na natin yung ating patola sa bandang huli na to at isabay na rin natin itong ating miswa noodles. Mix-mix natin agad para hindi yan magkadikit-dikit. Pagka napaghiwa-hiwalay na natin sa pinakahuling kulo itong ating saluyot. So, yung iba pwedeng gumamit ng malunggay leaves or alugbate kung ano available dyan sa inyong kusina or sa inyong tabi-tabi or sa inyong palengke. Hindi naman kailangan saluyot talaga yan. I-serve na natin itong nagmamaganda nating miswa bola-bola na mas pinasarap, pina-healthy at mas pinasabaw. Kung nag-enjoy ka, ay huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. Bye-bye!